Muling inungkat sa plenaryo ng Senado ang duplikasyon sa mga proyekto ng D P W H. Sa pagtalakay ng twenty twenty-six D P W H budget, binusisi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang duplikasyon ng mga D P W H projects sa dalawang programa ng ahensya, ang Sustainable Infrastructure Projects, Alleviating Gaps o SIPAG at Basic Infrastructure Programs o B I P. Tinukoy ni Lacson na may mga proyekto sa ilalim ng dalawang programa na pareho ang description pero magkaiba ang halaga ng alokasyon at mayroon ding magkatulad ng description pero nasa SIPAG ang Phase one habang nasa B I P ang uh, Phase two. Iginiit naman ni Senator Sherwin Gatchalian na siyang sponsor ng D P W H budget sa plenaryo na sa committee level ay nilinis na nila sa mga duplikasyon ang D P W H budget. Bilang remedyo at base naman sa rekomendasyon ni D P W H Secretary Vince Dizon, pagsasamahin na lang ang SIPAG at B I P at maglalagay na ng station numbers at technical description ang bawat proyekto sa halip na Phase one at Phase two ang nakalagay.
Anyway, pag-aralan na lang natin kasi baka nagdo-double appropriations tayo under different uh, programs, but yung mga projects, eh, pareho rin. No? Different programs but same projects.
Uh, doon po, actually nagkaroon ho kami ng cleansing after the hearing. Uh, in fact, twice ho tayo nag-cleansing. Uh, based po sa aming uh, uh, records, uh, wala naman pong parehong program, parehong project for the SIPAG and the B I P. In fact, ang D P W H O nag-provide rin ho sa atin ng mga station number for the first time. Uh, lahat po ng mga projects ngayon may mga station numbers na.
During the
Yan ang magkasunod na pahayag ni uh, Senate President Pro Tempore Ping Lacson at Senator Sherwin Gatchalian. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, R M N.